Marami pa rin ang nahuhuling naninigarilyo sa mga pampublikong lugar sa Metro Manila. Kaya pinag-iisipan ng MMDA na magtalaga ng mga smoking area, pati na mismo sa mga public urinal. Posible kaya ito gayong napakaliit ng espasyo sa mga ito? Live mula sa Quezon City, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, yan nga ang plano ng MMDA, gawin mga smoking areas yung mga public urinals. At kasabay niyan ay hindi na lamang daw mga environmental officers ng ahensya ang manghuhuli kundi pati na rin mga pulis. Sa kahabaan ng EDSA nakakalat ang mga urinals para sa mga nagji-jingle. Pero pag natuloy ang plano ng MMDA, hindi lamang pag-jingle ang pwedeng gawin sa mga urinals. Bukod sa mga ashtray na ipinakalat ng MMDA sa Kamaynilaan, ang balak nila ngayon ay gawing smoking lounge ang mga urinal na katulad nito. Yan ay kung kaya niyo pagsabayin ang paghidit ng yosi at paglanghap sa, alam niyo na. Ang ilan tulad ng taxi driver na ito, pabor sa balak ng MMDA.
Pwede, pwede. Kasi pagka umihi ka, pwede kang manigarilyo, pahinga ng konti, di ba?
Sabay na.
Oo.
Okey rin.
Bakit?
Kasi pwede naman, eh. Pwede naman, eh, kasi kami kami nag-yosi rin, eh.
Mapanghiman, iwas huli naman daw. Sabi rin ng MMDA, instant deodorizer na rin ang yosi sa mga urinals. Pero pinaplansya pa raw nila ang plano, lalo patutol ang ilang doktor dito.
Kahi lang po na aming pinag-aaralan na to maximize the utilization of the existing urinals ay gamitin na rin yung ilan, hindi naman po lahat na smoking area. The objective is to clearly designate smoking areas.
Kahit 3 hours ago pa po nanigarilyo yung tao, madikit kasi yun eh. So imagine if like 20 people will smoke in the urinal, papasok ang isang non-smoker, hindi po niya kakayanin yun. Especially kung asthmatic.
Simula nang ipatupad ng MMDA ang smoking ban, lampas 1,000 tao na nahuli ng MMDA at ng mga lokal na pamahalaan. Pinagmulta sila ng 500 pesos. Sa mga nahuli ng MMDA, pinakamarami sa Pasay City, sumunod sa Quezon City, Mandaluyong at Caloocan. Pero hindi na lamang mga environmental officers ng MMDA ang pwedeng manghuli. Pinaplansya na rin ng ahensya ang plano na maging mga pulis ay pwede nang maniket na mga lalabag sa smoking ban.
Pinag-aaralan po namin yung pagpasok sa kasunduan sa NCRPO na mag-deputize ng ilang kapulisan para madagdagan po yung environmental officers.
Paalaala ulit ng MMDA sa publiko, bawal ang pagyoyosi sa mga government buildings, ospital, restaurant, eskwelahan, parke, mga terminal at sa loob ng mga pampublikong sasakyan. Pero sabi ng MMDA, sa Muntinlupa, Mandaluyong, Caloocan at Navotas raw, kahit raw sa kalye o kanto, bawal magyosi.
Bawal,
Jessica, ayon din sa Global Adult Tobacco Survey noong 2009, tinatayang 17.3 milyong mga Pilipino ang nagyoyosi. 14.6 dyan ay mga lalaki, samantalang 2.8 million naman ay mga babaeng mahilig sa yosi. Jessica?
Joseph, tanong lang. Napakaliit ng mga urinal, di ba? Kasya lang siguro isa na tao o pwede ng dalawa. Pero alam ko isa lang yata yung ihian eh, no? So, paano yun kung gagawin nilang smoking area ito, siksikan yung mga maninigarilyo doon, lalo na sa mga mataong lugar?
That is correct. Mukhang hindi pa, bukod dun sa size, problema rin yung amoy, no? Kaya ang iniisip ng MMDA, kung magde-designate, kasi ang sinabi naman ni Chairman Tolentino, some lang ng mga urinals na existing ngayon. So, i-divide siguro nila yan. Yung iba devoted to pagwiwi, tapos yung iba ay sa smoking area. But then again, problema nga yung size. So, kung halimbawa ang yosi, nagyoyosi ka, baka hindi medyo advisable na dun pa rin. So, I don't know if it's going to work.
Okay, pero sa panghinga ng mga urinal, eh, mukhang baka yun ang maging motivating factor <laughs> para sa mga nagyoyosi, ano?
Hindi ko alam kung ang gusto ng MMDA is to force people to quit by <laughs> offering the urinals as a smoking area. So kung ako yan, kung naiihi ako, kung nayoyosi ako, parang medyo ihintayin ko muna at makalampas ako ng maghanap ako ng isang smoking area na proper, hindi dun sa urinal.
Okay, pero I think it defeats the purpose, di ba? Kasi one reason kung bakit bawal manigarilyo sa mga public places, to make the air cleaner. Although napakadumi naman talaga ng hangin natin dito sa Metro Manila. Gayunman, di ba? It's to make the air cleaner.
Oo.
Eh, paano yun? Eh, yung mga urinal, eh, open din. Dilalabas din yung usok.
So, yeah. Tapos parang ang sinabi naman ni Chairman, ang objective is to provide more smoking areas. I don't know why they're going to provide if the objective is to prevent smoking. At mukhang apat lamang, kasi ang tiningnan natin yung statistics ng MMDA, apat lang yung may apat na area yung may statistics sila kung saan sila nanguhuli. Ito yung sa may Cubao, sa Mandaluyong, sa Pasay, and sa Caloocan. Mukhang dito lang sa mga areas na ito nanguhuli and it's not very metro-wide.
Okay, so how many urinals are there in Metro Manila?
Roughly mga 200, less than 250, more than 200.
And all of these are functioning?
Functioning meaning pwede mong iian regardless of the amoy, probably yes.
Okay. Sa tingin ng MMDA, ito na ba yung pinaka-feasible na solusyon?
Ah, hindi rin naman. Ang iniisip nila kung hindi mag-work yung urinals, pwede rin naman sila magdagdag ng mga ashtrays. Yung ashtrays, yung mga kalahati na drum, tapos may tatak ng MMDA and merong mga buhangin. So may mga iba pang options na tinitingnan din yung MMDA as far as offering mga smoking areas for the smokers or those who want to smoke.
Okay, pero more than 1,000 na ang mga nahuli mula nung umpisahan ng implementation nito.
Mukhang hindi effective itong campaign ng MMDA na ipaalam na bawal ng manigarilyo sa mga public places, di ba?
Yeah, kung i-judge natin siya by the numbers, medyo parang kukonti yung nahuhuli. Hindi ko alam, I would have to confirm, no? Kasi nung naghahanap kami kanina, noong mga nanguhuli, that was around maybe past 5 o'clock na. Ang sabi sa akin ng isang MMDA officer, nung nagtanong ako kung nasaan na yung mga environmental officer nila, eh parang ang schedule yata is 8 to 5. So parang tanda mo yung problema sa Commonwealth, pag may araw, may huli. Pag wala ng araw, wala ng huli.
Maraming salamat, Joseph Morong.